Hi guys, Sabado ngayon, schedule ng pagpapampo ng tubig. Let's go. Makay pump water. <laughs> Let's go guys. Samahan niyo ako. Hi guys, nandito yung bantay na sisik. Panay ang kahol. Ito, panay ang kahol niya. Naghihintay ng pagkain niya. Tara guys. Hi guys, bago ako mag-pump ng tubig, checking ko muna kung may laman yung dalawang concrete tank dito sa ibaba. Kasi po pag nag-pump ako ng tubig at walang laman ito, sure ako na masusunog yung water pump to. So to make sure na hindi masunog, kailangan checking ko muna kung may laman. Oops! May laman pa. Kaya no problem guys, no problem. Hi guys, nakikita nyo naman. Ang daming talbos ng kamote. Diba? Ito yung tanim ni amo. Talbos ng kamote. Ang dami guys, oh. Tignan nyo. Hindi nila pinapansin ito. Pero ako, panay ang kuha ko tuwing weekend. Nilalaga ko. Tapos, sinasawsaw ko sa may bagoong na may kalamansi. Ayan po guys, tignan nyo itong avocado na tanim ni amo. May mga ano na, may mga bunga na. Ito guys, oh, kaya lang maliliit pa. Good for them. May bunga na siya. Ayan po guys, oh, tignan nyo, mga maliliit pa, pero okay na rin. At least mga, mga ilang buwan to malaki na guys. Tara guys sa pumping station. Guys, bukas na yung water pump. Nagpapump na ako ng tubig. Itong water pump pala, pala namin guys ay brand ng D P two twenty-four. Napakatibay po guys. Limang taon nang naka-install dito, hindi pa nasisira. And then, ito guys, pag nagpapump ako, binubuksan ko yung relief valve na para magkaroon ng pressure yung pump para may pump na yung tubig sa rooftop. So guys, pag malakas na yung buga, ibig sabihin may pressure na guys. Isasara ko na. Tapos buksan ko pa yung isang ball valve kasi po dalawang tangke yung lalagyan ko ng tubig. Ayan guys, di ba? Let's go guys, let's go. Ito guys pala yung tanim kong alugbati. Madadaanan ko. Tingnan nyo naman guys. Nakikita nyo naman. Ang daming mga dahon guys. At ang bago kong tanim na alugbati ay tumutubo na rin. Di ba guys, pag may tinanim, may aanihin.
Diba guys, thank you for watching. Sana guys, sa uh, itaas sa rooftop para makita natin kung uh, naglalagay na yung tubig sa mga tangke doon. Uh, ito po yung hagdanan na matarik. Kailangan Angel, ingat. Ingat, ingat Angel sa pagbaba. Baka madulas ka. Mahirap na, di ba? Kaya ingat lang. Hello guys, bago pumunta sa taas, dadaan ka muna sa ilang palagpag sa rooftop. Mataas to, kaya ito, kailangan muna natin dumaan sa first floor, second floor, saka third floor, and then sa rooftop guys. Ay, buti pa kaya ko pang maglakad guys, kaya no problem. Tuloy-tuloy lang. Hi guys, nandito na tayo sa rooftop. Ang nakikita niyo po ay apat na malalaking water tank. Ito po yung nagbubuo, nagsusupply ng tubig sa buong building guys. Ayan po, apat na malaking water tank po ito. Chicken kong, kong chicken kong nagkakarga na. Oh, ipapam ko ito ng mga one hour guys bago mapuno. Ganyan po ang style ko. Kinakalog ko muna para malaman kung ilan ang laman sa loob ng tangke. Ilan tubig, ganyan guys. You can see guys, ito pa yung bali bahagi ng apat na tangke, bali tatlong tangke sa side na ito. Tatlong malalaki po guys. Puro puno po yung dalawa, punong-puno, reserve po yan. Ang kinakargahan ko lang yung isa at isa pa, dalawang tangke ang kinakargahan ko. Bali yung itong dalawa ay reserve po lamang guys. You can see guys, maganda ang panahon ngayon, Sabado, April twenty-seven, twenty twenty-four. Walang bagyo. Ang ganda ng sikat ng araw guys, o tignan nyo, di ba? Ang mga ibon nagliliparan doon sa may mga burol. Ito po yung burol guys ng Saipan, kung ano siya, maliit lang, mababa. Ito ang pinakabundok nila, hindi gaya sa atin na ito ay burol lamang guys. As you can see guys, ang trapiko ay hindi heavy. Kasi ngayon ay Sabado, walang pasok yung ibang mga tao, kaya hindi maraming sasakyan ang dumadaan ngayon, pa konti-konti lang guys. Sabado kasi ngayon, kaya konti lang ang sasakyan. Yung iba walang pasok, pero tuloy pa rin ang mga tao sa kanya-kanyang kanilang mga ginagawa sa buhay guys.
Guys, bababa na ako. Ah, tapos na akong mag-check ng mga tangke, kaya need ko nang bumaba. After one hour, eh, sasara ko yung pump para sa ganun na hindi umapaw yung tubig sa mga tangke. Yan po guys. Ayan. Tuloy lang tayo sa ating mga ginagawa. Ang advice ko lang sa lahat, be safe always. Mag-ingat tayo, mahirap na po kung anong mangyari sa atin. Be safe always guys. Thank you for watching. Follow for more.